So yun guys, nagbabalik si Elio. Ako pala si Elio guys. So welcome to my vlog. So ngayon araw guys, so iano ko lang yung story ko about sa nangyari sa kahapon. Kasi nga, pasensya na guys kapag hindi ako nakakapag-vlog. Kasi ngayon lang ako nakapag-vlog guys. Kasi nga may mga problem din na alam niyo na, na hindi talaga, mga struggle talaga na darating sa buhay na hindi ko akalain na ganun talaga mangyayari guys. So sa mga nakapalo sa akin, mga sa YouTube, so pasensya na guys. So pipilitin ko pong mag-vlog para po sa inyo. Kailangan ko talaga kasi nga nabibisi kasi ako eh. Tsaka may mga time na hindi ako nakapag-vlog kasi nakapokus ako dun sa social media, gawa ng content. So yung oras kasi nahati guys. So hindi na ako nakakapaggawa ng vlog. So pansamantala nga. So ngayon lang ako nag-post ng nag-upload ng video. So kasi nga yung cellphone ko dati, kung nakikita niyo is mablur. Nakikita niyo yung mga video ko mablur. So ngayon medyo okay-okay na, pero kailangan ko pa ng mga kagamitan para makaano. So yan, ito pa lang. So bagong na ano ko na nakulimbat, <laughs> hindi nakulimbat. So bagong nabili sa word na God, binigyan tayo. So may mga blessing din na dumating, may mga masaklap na pangyayari. So weather, kaya hindi ako nakakapag-vlog guys talaga is more busy na guys, more busy na yung oras, hindi ko na na-maintain yung aking channel. So pansamantala na ako nakakapag-vlog kasi nga maraming ginagawa. So kung alam nyo lang guys yung kahapon nangyari sa akin, talagang ito story ko sa inyo guys. Napakasaklap ng nangyari sa akin kahapon guys. Bakit sabi ko sa inyo guys? Kasi nga kalahin mo guys, diba? Yung mga wala namang ginagawa, diba? Yung nag-ano ka lang, kus medyo basta magtatrabaho ka ng marangal. Tapos may mga gamit nga ilalagay sa ano, sa mga sasakyan, nagpipidab kasi ako guys, alam niyo yung pedicab, yung driver. So meron kasi akong, kapag mainit, meron kasi akong nipa hat. Nipa hat ngayon, ganito guys, ganito. So, yan, ito, ganito guys. Sample lang to guys, ay dito akin. Sample lang. So meron akong ganito guys kahapon. Nilagay ko sa ano, sa pedicab. Nilagay ko sa pedicab, sa babaw lang kasi bibili sana ako ng pagkain kasi nga mag-ano na ako, magla-lunch. Kakain na ako kasi ano, tanghali na kasi, mga 12 na yun.
So inilagay ko lang sa baba, o sa taas ng aking pedicab. Pagbalik ko wala na guys. So ano ako, bakit nawala? Napaisip ako, hindi naman makukuha ng mga bata. Tinanong ko, oh mga bata, meron kayo nakuha dito? Wala ko, wala kuya. Tanong ako sa kaiba, may nakita ba kayo dito ng ano, cut, nipat, mga dito ka? Wala din. So taka ako, bakit nawala agad? Eh, hanggang 5 minutes lang ako, 5:04 at ako nag-ano, bakit nawala agad? Meron talagang kumuha guys ng ano ko. Pag-isip-isip ako, wala naman akong ano, hindi naman ako bad na guys, hindi naman ako ano, sa waray, hindi ako malabad. Yan. Bakit nangyayari sa akin to? Bakit nangyayari? Talagang may mga ganito talagang senaryo guys na mangyayari sa inyo. Talagang napakasaklap ang nangyayari sa akin, hindi nyo lang alam. Kaya ganun. Hindi ko lang na ano, ngayon lang ako nakapag-vlog. Ay, na, ano story ko sa inyo. Di ba may mga ganitong sitwasyon na bakit ginagawa nila? Eh, hindi na lang ano, makipagpatas, di ba? Hindi na lang sumabing, oh, wala akong ano, wala akong cup o hat. Yan. Bigay ko na lang. Sige, meron ako dito, bibigay na lang kita. Diba mag-ano na lang sila, hindi kukunin talaga, hindi mag-ano. Napakasaklap, di ba guys? Yan. Ito nangyayari sa akin. Tsaka mga 12 yun nangyari. Tsaka pagka hapon naman guys, ito pa may nangyari <laughs> naman sa akin. Grabe. Yun yung bad trip talaga ako kahapon. Alam mo niyo lang. Kahapon lang yun kahapon. Bad trip talaga ako kasi marami talaga nangyari sa akin. Hindi ko lang mai-share sa inyo. Biruin mo. Kasi di ba kung ano driver ka, may mga lagayan ka ng pera guys, di ba? May lagayan ka ng pera. Siyempre, may lagayan ka ng pera, may expect ka hindi yan manakawin kasi nga nandiyan ka eh, di ba? Inutusan ka lang pumunta sa loob, may kukunin ka lang gamit, di ba? May kukunin ka lang gamit. Pagbalik mo, nawala agad. Kita mo yun? Nawala agad yung pera na nakalagay sa ano, lagayan. Actually, bagbag yun, bagbag. Grabe naman. <laughs> Ang bilis eh. Talagang napakabilis. Nilagay ko pa yun, tsaka pagpasok ko sa loob, kasi may kukunin na akong gamit, pagbalik ko nawala agad. Grabe, yun talaga kasaklap. Huh, ano ba nangyayari dito? So, talagang hindi na talaga, nakakatakot na talaga yung mga magnanakaw, mga ganun. Nakakatakot na talaga. Kaya ako natatakot na rin ako. Hindi ko alam eh kung Ubos talaga yung pera nakalagay doon. Kahit konting pera lang yun ha. Konting pera lang, hindi malaking pera guys. Maliit na pera yun. Maliit na pera lang yun, grabe. Bakit kinukuha? Talagang ganun talaga kagipit yung mga ano, nangailangan. Experience ko lang guys. So yun lang. Sana ano, makapag ano pa ako sa mga video. Patuloy pa rin ako guys. Try ko lang kasi nga busy, medyo busy. <clears throat> Ako kasi yung nag-ano, adjust. Marami <laughs> talaga ako. Meron ako social media, meron ako TikTok, yan. So marami ako ng ganun. Busy pa kasi ako eh. Hindi lang sa ano, paggagawa ng content, sa aking ano rin, sariling buhay-buhay, yan. Kasi nagtatrabaho din ako. So yun lang guys. So hanggang dito lang muna, ikakat ko muna yung ano. Try ko lang yung bagong si ano ito, bagong ginagawa. Kasi yung luma ko wala na eh, binigay ko na kay ano, kay nanay. Andun na kay nanay, so kailangan sa mga contact na lang yung, so ito yung bagong ginagamit ko ngayong pagbablog. Sana okay. So check yan. Okay naman. So yan, supportan nyo pa rin ako. Don't forget to like, comment, share. So mga katropa, sana huwag kayong magsawa sa aking video. At palaging mag-iingat kahit nasan man kayo, nasa bahay lang kayo, nasa barangay, lagi kayo mag-iingat kasi hindi natin alam, may mga magnanakaw, may mga ano dyan, masamang elemento kagaya ko talaga. Mag-iingat na mag-iingat kayo. Okay, so hanggang dito lang muna. See you next vlog. Bye-bye mga katropa.